Okay, good day mga paps. Uh, yung N K ko kasi merong problema. Pagka nililiko-liko mo, lumalagotok na to. Ang sabi ni Asti, nandito ako kasi ako kala Asti. Ang sabi ni Asti, uh, yung ball race daw is uh, siguro basag na o walang grasa, kaya maganit. Kaya ang ginawa niya, binutasan niya daw dito, dito, doon sa may bakal, binutasan niya tapos nilalagyan ng grasa. Uh, sabi daw ni Asti, itong Aerox niya, itong Aerox is binutasan yung uh, sa may handle
Yan o.
para nilalagyan niya ng ng langis. Ito, pakita natin.
Hindi lang is grasa.
Ah, grasa. Yan, sinasabi niya ang pitting. Saan yun? Asti, ilan taon na yung Aerox mo?
Ah, pit, magpipito na to.
Pito. So, yung ball race niya, anim na taon na, hindi pa, na, hindi pa daw niya pinapalitan.
Hindi nasisira bulros niya.
Hindi na sisira yung ball race. Kasi, kasi ang ginagawa niya, binutasan niya yun, tapos nilalagyan na ng grasa.
Grasa.
Ito yung gra, ano, yung fitting na sinasabi.
Nasa na? Nawala na. Nasa kabila yata.
May ilaw ba? Hindi kita sa ilaw eh. Sa ilalim?
Ito. Ito. Oh. So, dito sa ilalim.
Kita sa ilalim?
Hmm, diyan sa ilalim. Lawan mo.
Walang ilaw. Yung gitna ba yung pinaka ano, binutasan mo, Paps?
Kaya nga flashlight mo, ayos itong kamay. No? Ha?
Gitna.
Hmm.
Ito yung ano, papakita natin yung loob. Ilan niya, ilan na yung nagawa mong ano, ganon?
Hindi, sa akin lang, special lang yan.
Ah, <laughs> special. Hindi ba recommended?
Di ko na nire-recommend sa iba yan. Ayan ah.
<laughs> Kita dyan?
Oo, ayan.
Parang sa sasakyan.
Hmm, para sa sasakyan, mga ball joint.
Oo.
Nakita mo?
Tayo, yung may tornilyo.
Ah, yung may bootleg.
Parang may ipon.
Pati niya.
Ayan ah.
Ano yun? Pinasakan mo ng ano, tornilyo?
Hindi fittings.
Fittings.
Grease fitting tawag dyan, hindi tornilyo.
Pagka lalagyan mo ng grasa, tatanggalin mo.
Ito yun, gamit mo. Ito, ito, ito.
Basti, nagre-repair ka ng C K P?
Ah, yung ganyan.
Hmm.
Tapos, nilalagyan mo ng...
Sasalpak mo yan doon.
Oh, para malagyan ng grasa.
Hmm, bubumbayin mo. Kaya kung wala kang ganito, dali mo sa Shell, magkano isang butas na? fifty pesos lang yan.
fifty pesos.
Hmm, sa Shell.
Titigaan lang yun.
Bubumbayin ang kompresyon ng ano yan.
Ah.
Nakita mo yan, anim na taon, alisin mo ito.
Hindi ka na nagpapalit ng ano, ball race.
Anim na taon na yan, original yan.
Oh, ayos ah. Ganun pala yun.
Tingnan mo. Tingnan mo, original pa yan, ha. Tingnan mo.
Hmm.
Hindi pa nagagalaw yan, ha. Hmm.
Kahit irampa mo sa lubak.
Oh, ay, ilang long ride na to. Ayan, original pa yan. Kinakalawang na nga eh. Oh, hindi nagagalaw yung tornilyo niya na.
Oo nga.
Walang backup na ginalaw yan eh. Kaya nakita mo na, nakita mo na masyado yung fittings yun.
Oo.
Focus mo para makita nila. Ayan oh.
Teka, tinatakpan mo eh. <laughs> Ayun.
Nakita mo?
Ayun.
Ah, ah, yung butlig.
To, to, to. Ayun. Ayan.
Uh, yan.
Iyan. Ah, ayan pala. Eh, may, ano yun?
Uh.
May mga grasa sa gilid.
Eh, siyempre, yung sobra-sobra yun.
Okay lang yun. Normal lang yun.
Sa labas din eh.
Oo. So, sa mga gusto magpagawa ng ganon, punta lang kayo kay Asti. Asti.
Madali lang yan, lagyan. Madali, yung ganito, ano, open na siya, yung accessible siya. Madali lang yan, bubarina mo lang yan dyan.
Oh, dyan. Dyan.
Barina ka lang ng five millimeter.
Hmm.
Depende sa thread ng fittings na ilalagay mo.
Di ba delikado yun?
Ba't delikado? Mga sinaunang motor, meron yun. Sa tanda ko nang to, meron mga sinaunang motor. Ngayon lang naglabas ng mga motor na walang fittings.
Ah, kung sakali magpapagawa.
Mga sinaunang kotse, meron din yan. Mga fittings, fitting, grease, grease fitting yung tawagin nyo.
Oh, sa mga kotse, no?
Mga, mga sinaunang kotse. Pero yung mga bagong kotse ngayon, bagong motor, wala na, inalis na yung mga ganyan.
Hmm. Oo. Ah.
Kaya ang dadali masira ng bearing ng manibela eh.
So, kung gusto nilang tumagal, pwede sila magpagawa ng ganon, no?
Hmm. Kaya nga sila, pwede na, kaya na niya, madali lang kapit yan.
Kung sakali magpapagawa sila, magkano abutin?
Mura lang yan, twenty pesos lang yan.
twenty pesos pabutas? Ha?
Ay, siyempre, yung labor iba. Yung fitting grease, thirty, thirty pesos yata fitting grease.
Ah.
Ay, yung ano niyan, fittings.
So, depende nilang sa usapan, ano?
Hmm, depende na sa usapan. Kasi depende, iba-iba.
Ayun.
Tulad ng Aerox, merap na ganyan yan.
Hmm.
Dudukutin. Dudukutin. Yung sa'yo, madali lang yun.
Uh, so, depende sa motor, ano?
Naked, mga naked bike.
Ayun. So, sa mga gusto magpagawa, punta lang kayo kay Asti. Dito lang sa Halang Calamba.
Hmm.
Asti! Kiss mo na!
<laughs> Ano ba?
<laughs>